Dito po si Santa Claus. Wow, ang laki niya. Kaswerte natin dahil ang magbabayad ng ating ano.
Nakasama po natin si Carla Estrada.
Masarap to may peras.
Oo.
Mm.
Ba't sinabi mo?
Tadya mo, may 20 ako dyan.
Peras. <laughs>
Wala.
Bounce.
Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode ay nandito na po ulit tayo sa work sa World Balance, Robinsons Town Mall, Malabon. At ngayon nga ay naka-break time ako, bibili lang ako ng pagkain. At later, meron daw ganap dito sa Robinsons Town Mall, Malabon. Merong Christmas lightning, mga ganun. <laughs> Tapos may mga performer na pupunta. At isa sa performer na yun ay si Sian, yung finalist ng Idol Kids Philippines 2025. So sana ay maano natin siya, maabutan natin kumanta kasi 6:30 medyo busy ako nun at maraming ginagawa nga sa trabaho dahil end of the month reports. So pero try ko, pag hindi, edi hindi. <laughs> So let's go. Bibili lang po tayo ngayon ng fried noodles. Nakabili na po tayo ng fried noodles. Ang toppings po na napili natin ay egg. Ito po ay large sa halagang 80 pesos. So dalawang egg na po yun. Let's go, kain na po tayo. Silipin lang po natin yung event kung nagsisimula na po. Nakapatay nga po yung Christmas tree ng Robinsons Town Mall Malabon dahil nga po maya-maya ay bubuksan na siya. Kahit itong mga nakaraan naman ay bukas na talaga. Pati yung mga Christmas lights sa gilid ay patay din dahil sabay-sabay po yung bubuksan.
Eh, malaki dito ano, LED TV. Tapos ano kaya ito mga parang mga bilog-bilog na to? Parang may magpapahula. May mga goods din dito eh. Kanino kaya ipapamigay ito? Ah, sa mga galing sa mga sponsors. Baka ipapamigay sa mga special guest. Tapos ay yung mga upuan ay mga nakaset na rin po. May mga nakaupo na rin. Kaya lang konti pa lang. Ready ready na rin po ang mga securities at mga emergency response team. Meron pa mga taga BFP. Sigurado pupunta rito mamaya si Mayora. Mayora Jenny Sandoval. So mamaya sana maabutan natin yung countdown. Baka hindi ako umabot eh. Medyo marami akong ginagawa ngayon sa work.
A few moments later.
Mas marami na pong tao ngayon. Ang mga invited po pala ng mga kabataan ay mga anak po ng police or BFP, mga taga-SWAT team. Yan. Dito po sa tangkad, ang laki. Yan mga kayami, at bigla na ngang pinailawan ay wala pa tayo. Grabe, hindi man lang ako inantay.
Let's have our photo opportunity, of course, with our esteemed guests and executives.
Si Mayor.
As we witness, of course, the lighting of our Christmas tree.
Hindi ko na po naabutan yung time, tamang timing dahil naka-break po ako kanina. Pero umabot naman tayo ng konti. Yung sina Mayor.
With kids, of course. Again, we would like to invite our dear kids. Look how happy you are tonight.
Robinsons Malls and Malabon City Government have joined forces to spread holiday cheer. In appreciation of our modern-day heroes, we're honored to provide gift packs and joyful toys to the children of our dedicated police and BFP partners. Their selfless service ensures the city's safety and success. This Christmas, we recognize and to all our guests for allowing Robinsons Malls to be part of this sparkling season. Your presence is what makes this time of the year truly special. Once again, Merry Christmas, Robinsons Malabon! Wow!
Ayan. So, nakabalik na po ulit tayo sa store. At sayang at hindi natin naabutan na kumanta si Sian yung sa Idol Kids Philippines 2025. Pero nakita naman natin si Mayora doon. Tapos si Santa Claus syempre. Mag-out na po si trabaho si Jeremy. Inaantay ka ba?
Wala, uwi ko na.
Uuwi ka na pala. Sama ko ngayon si Jeremy bago natin i-stop dito sa World Balance. Ilang days ka na naka-duty?
4 days.
4 days. Na-deploy po siya ng November 2. Taga dito lang din po siya sa Katmon. Yan. Nasunugan din kayo, no? Nasa kayo nung nasunugan, nung nasusunog yung ano niyo?
Sa <laughs> pinapanood.
Pinapanood. <laughs> Pero nakapaghakot kayo ng gamit nyo?
Marami naman.
Marami din. Pati yung ano nyo, mga personal mo na gamit. Okay. Pero wala namang nasaktan sa inyo, no?
Wala na.
Mabuti naman. Sige, ingat ka pag-uwi. Hi ka muna sa aking vlog.
So,
Sabi mo, hello mga kayami. <laughs> Wala. Sige, bye-bye. Ingat.
maingat.
Kamusta mga kayami? Kasama ko ngayon si Papa D. Ayan. So, punta kami ngayon sa supermarket. At anong bibilhin natin?
Yogurt, non-fat milk, tsaka maalala yung isa eh. Pinapabili ni Ikay dahil gagawa kami ng overnight oats daw.
Wow!
Ah nga, yun, yung oatmeal pala yung kailangan natin dito.
Oatmeal. Di ba may oatmeal pa tayo sa bahay?
Hindi daw yung pwede, sabi ni Ikay.
Ay, hindi daw. Baka tayo magaganon. Healthy living. Sana all. So, nandito na po tayo sa loob ng supermarket at kuha lang tayo ng basket. Dito tayo ngayon sa mga milk, cereal, liquid milk, and Choco RTD.
What kind of milk are you looking for?
Non-fat milk.
Non-fat? Alam ko may mga label yan eh. May nakalagay na non-fat.
Ito, low fat. Pero ibig sabihin, may fat pa rin siya. Low lang eh.
Oo, low lang. Dapat none. <laughs> Ano kaya itsura nun?
Okay.
Nagbigay ba siya ng ano? Ng specific brand?
Wala.
Non-fat? Uy, ito, non-fat. E di yung isa lang. Ito, 92 pesos. Okay.
Ito kaya, 178 Selecta. Ito Magnolia.
Ah, mas mahal yung Magnolia, 222.
Kaya,
Sige, yan na lang ano.
Selecta.
O, Selecta. Iinumin ko yung isa dyan. Tama?
Tapos, yogurt.
Ito muna ang ano, oatmeal.
Oatmeal.
Ano bang klaseng oatmeal daw? Tumawag pa kami kay Erica to confirm if this one is correct. And I think it is. Dahil magkaiba pala siya, meron tayong ano, meron nakalagay na quick cook, mabilis lang lutuin. Yan yung parang bababara mo lang na mainit na tubig. Pero meron din namang ganito, nakalagay cooks in 5 minutes. So kailangan siya talagang lutuin, i-cook. So ngayon naman ipunta tayo sa yogurt.
Yogurt?
And nandito na tayo sa ano, sa dairy session.
Parang sobrang mahal.
Magkano?
Ito ba yan? 214?
Hindi ko alam. Baka yun lang yung mga 39 lang. <laughs> Oh, 39, 49.
Ah, ito yung tagka 39.
Tanong mo sa kay Ikay, baka mamaya magkamali tayo ng ano, ng pagbili.
Creamy yogurt.
Creamy yogurt na Nestle. Ito. The question is, magkano yung ganito?
Ayan ba yan? Oo. Di kumuha lang tayo kahit mga dalawa lang.
Kaya, kumukuha muna si Papa din ng mga dalawa lang.
Dalawa.
Ayan. Magbabayad na tayo at parang medyo mahaba pa naman ang pila. Yun lang. Ayan. Napakaswerte natin dahil ang magbabayad ng ating ano.
Nakasama po natin si Carla Estrada.
Oo. Siya po ang magbabayad ng ano, <laughs> ng mga gagawin nating grocery. <laughs> Kaya pala pumupost ka. <laughs>
Kasama po natin si Queen Mother. Si Ate Lorna, kasama po natin sa gym. Pero hindi halatang nag-gym. Pero pumayat ka nga, ate. Pumayat ka, ate.
Pre, ilagay mo. Nahawa ko yung ano.
<laughs> Ayan guys, nagbabayad na kami. Ano, video te. Sa vlog. Sa vlog ni, magkano kaya abutin ng pang overnight oats natin? Hala!
Wow. Naka 445 tayo para sa ating overnight oats.
Nakauwi na po tayo sa bahay at nakahiga na po sina Kuya Rodi at si Scarlett.
Ay
Scarlett!
kami ng mga evacuee. <laughs>
<laughs> Yan, kasama po natin si Ate Jingjing, si JR, si Erica, si Lani.
Yung tupad. Si Ate Jingjing tutupad.
Si ano ba?
<laughs>
Grabe ka naman.
Kala ko nga ano eh, Grab.
Gabi, malamig eh.
<laughs> Akala ko delivery galing sa Grab.
Ano yan?
Magagrab.
So kanina namili tayo sa ano, sa supermarket ng anong gagawin natin?
Yes.
Overnight oats.
Overnight oat. Diba? Sa kabila ng kahirapan, naisipan nyo pang gumawa ng ganyan. Charot.
Kasi nagtitipid tayo sa bigas. Mahirap kasi yung bigas ngayon, kaya mag-oatmeal na lang tayo.
<laughs>
De, mura lang naman to. Kasi tsaka kailangan talaga natin to dahil kailangan natin maging healthy living. Kasi hindi na tayo pabata, patanda na tayo. Kaya kailangan natin kumain ng, alagaan yung sarili natin para mabuhay tayo ng
Alagaan ang health. Yan talaga pag mga matanda.
Matiwasay. Ayan.
matiwasay.
Pag-side.
So ito yung binili natin kanina sa ano no. Yung oatmeal, tapos may non-fat, ba't nakatalikod?
Non-fat milk.
Non-fat milk, yogurt.
Yogurt.
Hindi ba kulang yung yogurt?
Pagkasya na lang.
Okay na yan.
Okay na yan.
Tama lang.
At saka may chia seeds. Ito yung nakikita ko sa ano, yung TikTok eh. Totoo ba yan?
Yan. Tsaka meron din tayong, hindi,
Tapos may maple. Maple ba to?
Honey.
papa-laboratory.
<laughs>
Ano yun?
<laughs>
Tapos may mga saging.
Saging din tayo.
Tapos bumili rin ako nito.
Wow, yayamanin.
Hindi ko alam kung para saan eh. Para social lang tingnan.
Bali, ang gumawa talaga nito na nakaraan si Ikay. Natikman ko, masarap. Tapos healthy nga siya. Ayon sa aking, nag-search kasi ako at healthy nga raw siya.
Matagal din magutom eh.
At ano daw siya sa pangpapayat. Kaya tumataba na tayo. Kaya gagawa nga tayo nito.
Kaya nagka-play.
At si Erica nga ang gagawa.
So ito pala yung laman niya.
Wala, ay, ayun na yung gulay.
Tinapay lang pala. Akala ko pwede siyang ilagay talaga
Hindi dito dahil.
Gago sa aso.
dito sa ano.
Ito crunchy chocolate.
<laughs> Ay, Dre, ilalagay niya raw. Di ba sa aso to?
Hindi!
Ay, di ba?
Pantao yan.
Akala ko yung sa aso yan.
Oh, kala mo ha.
Pero hindi ko sigurado kung pwede pa to. Tagal-tagal na ito eh.
<laughs> Tingnan mo may expiration.
Ayan, expiration.
Meron tayo tayong KitKat na ano.
Di na yan healthy pag lalagyan ng ganun ano, ma-sugar.
Sige. <laughs> Ah, yun pala yun. 200 yung ganyan, di ba?
Online, mura to eh. Kasi nagsisale sila, oo.
Ah.
Yan, so bali nilalagay na po ni Erica ng
Ay.
Okay.
oatmeal yung mga lagayan. Ilan ang gagawin mo? Apat lang?
Ilang konti. Gawa din tayo sa malaki.
Ipanghuli na lang natin.
Pwede na siya makain agad mamaya.
Ganyan.
Hindi, pabukas pa yan.
Bukas umaga.
Oh.
Paano masabing overnight kung kakainin mo agad? <laughs>
Paano yun? Ulitin natin yung sabi mo.
Di ba plinay? <laughs> Kakainin niya daw agad. Paano masabing overnight oats kung kakainin mo agad? Kailangan palambutin muna siya. Tapos lalagyan na tong ano, chia seed.
Chia seed.
Chia seeds.
Damihan natin dito sa malaki.
Ayan.
Yun, lumalabas lagi sa ano eh. Sa TikTok ko, sa FYP ko sa TikTok.
Sobrang ano daw, effective daw niya sa mga gusto magpapayat.
Kaya kalagyan na ano eh, fiber kasi ito.
Oo.
Dapat inano mo na lang, pinapak mo na lang yan. Nilalagyan na po ng ano, ng yogurt. Ah, hindi pala talaga siya puno, no?
Mm.
Sa mga naugali ng mga taga ano, hindi pinupuno.
Pero madali lang gumawa ng ganito to.
Aha.
Yogurt. Gagawa ka ng yogurt gamit yogurt.
Pwede,
Yogurt din?
Oo.
Baka di na healthy yun kasi yogurt na yogurt mo pa.
Hindi, ano lang.
baka pwede lang dyan Yakult.
Ang Yakult kasi, ano, mataas sa sugar.
Tamis.
Pero di rin siya healthy. Kahit yung blue. Di ba yung blue yung light?
Yan naman po yung non-fat milk.
Ayan. Papakita niya. Pinagmamaigi na ni Lani yung gawa niya.
Ah.
Yung outside yan.
<laughs> Ito po yung ginawa kanina ni Lani.
Ha? Oh, yung ano ko.
Ano pala to? Parang ginataan.
<laughs> Hindi.
Bigyan mo nga ng honey, te. Tsaka ng...
Mamaya, wala nang yogurt.
Ah, walang honey yung gawa mo?
Nasaan na yung ano?
Okay lang. Okay.
Overnight oats.
200 yun eh.
Yan, lalagyan na po ng non-fat milk.
Oh, doon 200 buy one take one.
Talaga?
Oo.
Mm-mm.
Sige, order ka na.
Kati TikTok nyo yun eh, kaya napapaganyan kayo.
<laughs>
TikTok baka naman.
Buksan na natin tong hilaw na saging na binili ni Lani.
<laughs>
Hilaw pero parang pabulok na.
Lalagyan natin ng honey.
Sige. Nahihilo na siguro yung mga viewers natin.
Honey.
<laughs> Gulo ng camera.
Ano to eh, pakyawan. <laughs>
<laughs>
Ba lalagay?
Hahaluin yan o ganyan lang?
Pahaluin.
Haluin.
Hahaluin pala yan.
Bali yung honey yung nagpapatamis sa kanya na. Ayun na yung pinaka-ano niya.
Ayan.
Puro kaya talagang honey yan.
Puro. Pag umapoy, puro yan. Oo, sinisindihan yan. Akala nyo naman, joke. Ang dami mong ikakat dyan. Mga brutal magsalita. <laughs> Mga...
<laughs> Tapos si mama kanina nakikiano pa.
Nakikisagot?
Oo, sabi ko, uy.
<laughs> Wow, may KitKat. <laughs> Ang healthy ah. <laughs> May KitKat. <laughs> Nag-oats ka pa.
Ano to? Overnight oatmeal overload.
Overload yan.
May matcha yan.
May matcha.
Okay na to.
Okay na to.
<laughs>
<laughs> Haluin mo na.
Tapos hahaluin muna bago ilagay itong saging, no?
Ay, ikakat pala tong saging, no?
Mm.
Oo.
Maliliit lang to, no?
Oo.
Hahaluin na po. Hindi ko alam kung alin ang bibidyohan ko. Hinahalo ba o ano?
Sabay mo.
Halo o yung...
Sabay mo na lang.
Parang masyado makakapal dire.
Okay na yan.
Okay na.
O, isahan na lang. Halo sabay, ano.
Ano, pwede na. Hilaw pa. Medyo mapakla.
Baka sabayan.
Sakto lang, hindi naman pala mapakla eh.
Baka yun yung pambanana Q.
Oo nga, parang siyang ano. Parang nga siyang saba. Yung balat niya.
Bago lang kasi yan.
Di ba dapat latundan? Ano ba yung kinakain natin to?
Lakatan.
Lakatan pala. Ano yung latundan?
Ayan. Natundan mo.
Ayan, hinahalo na po natin guys para mag-mix yung ating mga pinaglalagay. Lagyan na natin to.
Parang hindi masyadong na-mix yung iba or gano'n lang talaga yung pinakang ano niya.
Ganun na yun.
Hindi, ano na din?
Ganda ng view dito, kita-kita mukha ni ano, ni Lani.
<laughs>
Nilalagay na po yung saging.
Wow. Napakaganda, napaka-creative.
Aray!
Masarap to may peras.
Oh, ba't sinabi mo?
Mm.
Lagyan mo, may 20 ako dyan.
Wala. Nag-joke pa siya eh.
Hindi mo na-gets eh.
Paano pa to? KitKat to. Premium.
Buwasin mo na yung saging.
Madami dun kasi ano.
Ubus na lang natin yung saging. Siyempre kasama natin dyan si Chef Erica.
Talaga yung pangarap ko eh.
Ayan, yung pangarap niya. Pero di siya masarap magluto. <laughs> Walang nakamana. <laughs> Mga dispalyado yung panglasa.
Okay na.
<laughs> Ayan guys. Bali ang nagawa natin, nakagawa tayo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na tub. Tapos meron tayong malaki. Ayan, family size. <laughs> Tapos, syempre, lalagay natin siya sa ref.
Family fun. Fun.
Para bukas ay pwede na natin siyang kainin.
Ayan po, nalagay na po sa ref. At ito po ay ano, pasensya na po sa ref at makalat. <laughs> Walang tayo mag-ayos. So ito po ay papalamigin natin ng Ano, overnight. Ayan, so gustuin man nating tikman yung ano, yung finished product ay ano daw, hindi daw natin pwedeng dayain. Kailangan daw talaga overnight. <laughs> Ayan, so dito na po tatapusin ang video na ito. Again, maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta at nanonood, hindi lang sa aking channel, kundi sa buong Team Hitik. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya.
Hanggang sa muli, para sa isa na namang masaya at masarap na vlog.
Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye.